Sige daw sir, ayan, bungka mo lang. Sara. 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 Wala namang masyadong ano yun, know, pero... Pero pag binabuka mo siya, ano pakiramdam mo? Sa loob ng tenga ko po yung ano, parang magaganong ganon Mm -hmm. Tapos itong ngipin ko, nagkukompresan po sila sa harap. Yun ang pakiramdam mo sa kanya pag ginagawa mo siya. Okay, sige, sige, sige. Okay isa muna. Sige lang. Basta relax. Low battery. Please charge. Agad lang ito. Okay. Kamusta? <laughs> okay lang. Relax muna. Okay. Hindi <laughs> ah. Kala ko seryoso ka na eh. Joke lang. <laughs> Sige sir. Tagilid ka lang konti. Buka mo ito konti lang. O, laki-laki. Sara. sapa, pa. ulit. Mas malaki. Sara. Okay. Relax mo lang. Konting-konting. Konting buka. Basta relax lang. Huwag masyadong. Tapos relax mo lang siya. Hinga ka. Sa ilong. Pero nakabuka ng konti bibig. Buga. Okay. Kabila natin. Ito pa. Yeah, yeah. Low battery. Please charge. Pero, no,